Hello 18s, tagumpay ang SB19 at Mahalima sa pag-perform at pagbisita at pagiging representative ng Pilipinas sa first time sa Indonesia na Korea ASEAN Round Festival 2023. Ito nga ay matagumpay ang kanilang pag-perform, ang kanilang performance ng Game Zone, I Want You, at most especially ang most viral song nila na Gento, na kung saan marami ang nanood, marami ang humiyaw, tumili, lalo na ang mga Indonesian singers na andun mismo sa harap ng Gento SB19 performance. Kaya maraming salamat hanggang sa muling Round Festival kung saan naman ito gaganapin sa ang bansa. Dahil first time ito sa Asian, Korean, sa Indonesia, of course with SB19 at ilang artist sa buong Asia at Southeast Asia. At doon din nagkaroon at nagkataon na birthday ni Josh, may pa-cake. At syempre, happy birthday, belated happy birthday, Josh Cullen.